Naniniwala ba kayo sa Illuminati or mga devil signs or devil symbols? Anong gagawin nyo kung yung idol nyo ay nagpro-promote ng mga devil sign? So trending ngayon ang idol ng lahat na si Taylor Swift dahil nakikiparty daw siya kasama ang mga Satanist habang nanonood ng SuperBowl. Bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon T V para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. So ayun na nga, balikan nyo na lang yung video na pinlay ko kanina sa umpisa nitong video na to para alam nyo yung viral na video ngayon ng isang rapper na si Ice Spice kasama si Taylor Swift. Pero kung mapapansin nyo yung necklace ni Ice Spice, ayan, yan yung screenshot ng video kanina. Parang upside down cross talaga yung suot niya. Ayan no, para siyang yung mga nakikita natin sa mga horror films, diba? Kapag merong ganyang cross or upside down cross, eh parang meron ng dark entity or demonic entity sa paligid sa mga horror films. So, ganyan siya. And bukod nga dito sa necklace na suot ni Ice Spice, isa pang issue ng mga netizens ay yung hand gesture nga daw niya. Ayan. Kung tititigan nyo mabuti yung kamay niya, yung hand gesture nga niya, parang ganito yung itsura niya. Parang devil horn ang atake. And pwede din daw siyang maging isang parang Baphomet. Ayan, yan yung picture niya. And according sa internet, nung nag-research ako tungkol dito sa sign na to, ito daw ay isang symbol ng mga taong nagwo-worship ng mga kulto or yung mga naniniwala sa mga dark magic. And ito yung meaning ng Baphomet naman galing sa internet. And ang sabi pa, itong sign daw na to ay nag-i-indicate na kasama ka sa isang gang, parang criminal gang siya na nagngangalang Mara Salvatrucha. Ayun nga, isang criminal gang daw na nag-originate sa L A. So kung papanoorin niyo yung video kanina ulit, anong masasabi niyo sa necklace at sa hand gesture nitong rapper na si Ice Spice? Demonic ba talaga yung suot niya or yung ginawa niya habang nakatutok sa kanya yung camera or normal lang? And balik nga tayo dito sa necklace na to. May mga nagsasabi or may mga nagko-comment nga sa mga viral videos nila Taylor Swift at ni Ice Spice na hindi naman daw devil symbol yung upside down cross. And may nakita ako online, ito yung sabi niya, "This cross is not satanic. This is the cross of Saint Peter." Ayan, he requested this form of crucifixion as he felt he was unworthy to be crucified in the same manner that Jesus died. Ayan. So yan daw naman yung ibang meaning ng upside down cross. Hindi yung mga napapanood natin sa mga horror films na kapag ganyan, eh, parang mas malakas daw yung presensya ng mga demons or devils compared sa presence nga ni Jesus Christ. So ayun naman daw. And nag-check ako online and madami ngayon nagsusuot or nagbebenta ng mga ganitong klaseng necklace. And ayun nga, hindi naman daw talaga siya demonic or evil sign. And bukod kay Taylor Swift, sobrang daming Hollywood artist yung mga nai-issue before na kasama daw sa Illuminati, uh, sa mga hindi naniniwala sa Christianity, ganyan. And sila daw yung mga artista sa U S nga na parang binenta nila yung kaluluwa nila kapalit ng fame. Kaya naman daw super famous sila kasi nga, ayun, may, may parang may contract sila sa devil. And in return, ganyan yung gagawin nila, parang ipupromote nila yung Illuminati, yung mga devil sign, mga devil symbol tulad ng mga ganyang hand gesture. Kaya naman medyo mainit-init itong topic na to. And isa dito sa mga Hollywood artist nga na nababalita daw na kasama sa Illuminati ay si Lady Gaga. So may mga ganyan din daw na devil sign or devil symbol si Lady Gaga na pinopromote, and naging hot topic siya before, before pa talagang mauso yung TikTok, yung Facebook, especially nung nilabas niya yung kanta niyang Judas. Kaya naman sobrang dami niyang bashers before and talagang gustong i-cancel yung mga album niya, yung mga concert niya, may mga nagpo-protesta pa dahil siya daw ay kasapi ng Antichrist or Illuminati. So kung uso yung cancel culture before, for sure wala nang career itong si Lady Gaga. Pero kung ako yung tatanungin nyo, parang nagkataon lang na merong suot na Saint Peter's Cross itong rapper na si Ice Spice, and parang hindi niya naman sinadya na ganun yung hand gesture niya. Feeling ko hindi niya alam na parang connected yung hand gesture na yon sa Illuminati nga or sa mga de- devil sign. Pero pwede namang aware siya na ganun nga and ginawa niya nung saktong tumutok sa kanya yung camera para mapag-usapan ng mga netizens. And ayun nga, kung yun yung goal niya, and na-achieve naman niya dahil viral nga siya sa Twitter or sa X and sa ibang websites online dahil nga sa O O T D niya, sa upside down cross, and sa demonic symbol or hand gesture na ginawa niya. And ang masaklap, napasama nga si Taylor Swift sa issue dahil daw bakit daw siya nakikiparty kasama ang mga Satanist or sa mga Antichrist na tao. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa viral issue na to? Naniniwala ba kayo na may mas malalim na meaning yung suot na upside down cross at sa hand gesture ni Ice Spice? Or nagkataon lang ang lahat at nabigyan lang ng ibang meaning ng mga netizens? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon T V. Ayan, road to one hundred K na tayo para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Yun lang naman for today's video. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.